Yan mga toy, yan naman oh. Uy, hinto. Mo, yan na naman. <laughs> Huli na naman mga toy. Dito lang pala mga toy. Uy, bubutong sit up yan mga toy. Uy. <laughs> Dito lang pala sa gilid. Uy, yan na naman oh. Hmm? Isa pa. Huli ka. Uy, lukay, lukay, tinakbo na. <laughs> Loko. Uy, naku, sinabi. Huli na naman. Uy, mga tayo. Ulo. Uy, malaki to. Malaki to. Nagbabalat na mga tayo. Uy, ganda. Oh. Taba. <laughs> Taba mga tayo. <laughs> Grabe.
Good morning, good morning, good morning mga toy. <laughs> Yan. Pabigla-bigla yung ating intro mga toy. So sa ngayon mga toy, dito tayo sa may barangay Palangoy, no? Rizal. Tapos dito tayo mga toy. Galing ako doon mga toy sa inispatan nila kabingwit doon. May kumikibit doon mga toy, ano. Ah, iwan ko kung anong kumikibit kasi <laughs> nawawala lang kusa yung bulati. <laughs> Mauubos yung bulati ko na walang huli tayo. So dito mga toy, napupusuan ko mga toy. Yan, yan mga toy. Ito ngayon mga toy. Ano yan, ito gagapangin ito, dito tayo papasok. Tapos papunta doon sa kangkungan sa kabila. Tara mga toy, samahan niyo ako sana. Sana mag ano to mga toy, mag tawag ito. Sana maganda tong kakain natin itong adventures natin, no? Para ma-update na naman yung mga kasama natin ano dito mga anglers, no? Tara. Ah, grabe, pahirapan tong adventures natin. Ito na adventures mga toy. Medyo nasa challenge tayo, no? Ah. Agay, nasira na yung aking Kachoy Ronnie, balik mo na yung kulman ko. <laughs> Ito, ito mga toy, napupusuan ko mga toy. Sigurado to dito mga toy. Bottom sit up gamit natin mga toy. Tapos si tatay, andun na, may kasama tayo. <laughs> Para maiba naman yung fishing spot natin. Eh, doon sa kabila mga toy, sa dulo, yung inispatan nila kabingwit. Ah, naku. Dito na lang muna tayo, saka natin ispatan mo. Sigurado yan sir, kakagat yan <laughs> mamaya sir. Pakagatin natin. <laughs> Magtiwala lang tayo sir. Kaya samahan niyo ako mga toy, no? Para, para swertihin tayo.
Tilapia.
Po!
Nakalutang ang lalaki tilapia.
Pag nakita yan sir ng ano,
Grupo-grupo pati.
pag nakita yan ng ano, ng maninigsay, daming maninigsay sa dulo sir. Eh. Sa dulo? Ayun. Sakto daw doon sa dulo. Yan mga toy, ang ganda niya mga toy. Yan mga toy, inaris yan mga toy ng ano, multipurpose cover court ng barangay Palangoy. So yan, dyan lang tayo, no. Waiting, waiting lang tayo mga toy. Ganun talaga. Ganun talaga yung ano.
Sana ano, kumagat talaga to. Ngayon, pakiramdaman natin sa bottom kasi daming ayungin mga toy. Ay, Kuya Francis, oh. Kuya Francis, pwede na kayo pumunta dito. Nagpapaano nga pala sa atin yun ng spot. Papa-update kung sakaling marami raw ayungin na mapuntahan, sabihin sa kanya. Paborito niya kasi yun mga toy, ayungin. Hindi mga toy, nakahuli si tatay, oh. Sabi ko na nga ba mga toy, maganda tong spot na to. Ang laki, oh. Try natin to. Ayun. Sa may kangkong mga toy, oh. Sana meron na. Kangkong, bilisan mo. At naiinip na ang mga katoy natin. Oh, grabe, oh. Dapat pala nag-floater ako mga toy. Kinakagat na isa ko. Tuluyan mo kasi. Tuluyan mo, please. Sige. <laughs> Oh, huli, huli mga toy. Ang laki to. Ay, sus, tinakbo dun mga toy sa kabila. May huli tay. Oh, mayroon, meron. Oh, sabi ko na nga ba eh. Siya rin nagtanggal sarili. <laughs> Uy, gandang size pala mga toy. Oh. <laughs> Siya rin nagtanggal sarili niya. <laughs> one zero tayo. Ay, sarap nito mga toy. Madilaw-dilaw ano. Uy. <laughs> Positive talaga. <laughs> Yan si tatay kasama natin mga toy, no? Ay, nako. Siyempre yan gagawin natin mga toy para mapatunayan ko sa inyo meron talaga yun. Tutuloy-tuloy na natin to. <laughs> Yun, good morning, good morning, good morning po ulit sa inyo mga toy. Welcome po ulit sa ating YouTube channel at tayo'y nasa Palangoy ulit. At tatry natin kung makaka-harvest tayo, no? Palagi na lang tayo sa Barangay Buayang Bato at Barangay Buejo. At sa may ano, Makati Sembo. So tatry natin dito, saka na lang tayo bumalik ulit to. At ako'y mayroong inatid. Yan. Try natin ulit mga toy. Grabe, ang ganda talaga. Sabi ko na nga ba. Tinakbo bigla, oh. Ganda ata tayo tumatay, bloater eh. Eh, huli na lang sa tatay, oh. Sabi ko na nga ba eh. Lakas ang pakiramdam natin sa mga itong ano, fishing spot eh. Kukuyugin to ng angler sigurado mga tay. Mamaya wala tayong spot dito. Kasi pag pumukol sila sa taas mga tay, wala na tayo mapukulan dyan. Alanganin na yung pukol natin. Eh sila may ano doon sa ano, may spot doon sa taas eh. Pero hanggat mayroon pa naman, pukulan natin ang pukulan niya mga tay.
Oh, may laman na. Ay, ay sus, naku, wala. Sus, Mariusip. Bumigat na mga choy eh. Sayang. Mukhang inuga ah. Binalagbagan mo kasi boy. Ito isa tayo pumupukol mo sa kabila. Naku, dalawa na sila sa taas. Mapupuno ito yung mga tayo. <laughs> Wala. Huli na naman. Uy, mga tayo. Ano? Uy, malaki to. Malaki to. Nagbabalandra mga tayo. Uy, ganda. Oh. <laughs> Taba. <laughs> Taba mga tayo. <laughs> Grabe. Kabingwit oh. Nasa daanan lang pala sila kabingwit. Kachay Raymond, Kabiwas. Oh, Kalerben, alam na. Mamaya, di pa ako nagpo-floater niyan, kachoy. Pag nag-floater ako, ubos to. <laughs> Jokes lang natin. Bakit? Try tayo ulit. Yeah. <laughs> Mahirap tong spot natin pero ano, napaka sure ball ng ano, pang-ulam. <laughs> Sure ball. Nakadalawa ka pa nga lang. Ay, sus, ganun siya sabi ko. Ayan na ang sinasabi ko mga tay. Sinabit tayo. Tara ka. Mm. Ay, sus, oh, yung. Pagalitan tayo tatay pagka nilusong natin ngayon. <laughs> Mabubulabog. Mas maganda to para focus tayo mga tay. Hawak talaga natin ba? Ayan oh. Oh. Kagat. Bilis. Kagat ba? Konting galaw dito sigurado ba ito? Kung makikita naman natin pag ano. Ayan, shout out muna tayo. Yan, mega mega love shoutout nga pala kay Jocelyn Tiokson. Ayan, shoutout sa mga kamag-anak niya dyan sa Caramoan. Tiokson Bries family. Yan, siguro ano to mga to eh, Caramoan, Bicol siguro to eh. Alam ko yun lang naman may Caramoan eh. Yan sa Bicol, Camarines sa inyo. At muli, at mega love shoutout sa Bries family and Tiokson. Yan. Mega love shoutout sa iyo kay Jocelyn Tiokson. Yan, mega love shoutout. At kay Tatay Berting na naka, nakabanding fishing natin sila kay ano, kay Delmar, yun, kay Ronnie Cortez, yan, mega love shoutout.
Nakakatuwa din mga toy, grabe. Walang kamatayan tilapia talaga mga toy sa ilog. At kay ano, kay Ray Lucio Liwag. Yan, mega mega love shoutout sa inyo mga toy. At siyempre maraming maraming salamat sa lahat ng silent viewers, no. Ito na oh. Ito na mga toy. Ito na mga toy. Sinit up na ko na mga toy ang pamalupitan kong sit up. Huwag na nating ano, huwag na tayo pahina-hina ba. <laughs> Parang sigurado na. <laughs> So yun mga toy, dalawa hook natin, no. So yun. Oh. Yun. May floater na yan mga toy. Tayo mo. Yun. Tayo mo. Yan, yan, yan. Itik mo na kaagad. Bira. Biray, chachay. Takbo mo na. <laughs> Mga toy, inuga-uga ko natanggal. <laughs> Ayan, ulit. Umpisa tayo ulit. Yun, ganda ng pukol. Ang layo. Lapit tayo, boy. Lapit tayo tayo. Yan. Huli ka na, ha. Yan na. Nako. Ano yun? Parang ginanon ko agad. Makikita nyo kasi kaagad natin yung ano, yung lubid ba? Yung linya kung tinatakbong ka. <laughs> Kanina, kitang-kita eh. Yan, yan. Yung isa, yung isa. Oh! Oh, huli. Ay, nakawala na naman. Grabe mga tiyo, bula oh. Ginoo talaga mga tiyo. Ah, ah. Sige, takbo mo. Oh, huli na naman mga tiyo. Grabe lalaki oh. Nakabingwit oh. Tulervin. Mm, huli, huli, huli. Huli ka. <laughs> Huli ka. <laughs> Uy, boy. Naku, maliit. Uy. Sarap sana nito mga tiyo, pero pakwala natin para ano. Meron tayong babalikan dito. Uh, so, ayun. Oh. Mali. Dapat dito yung pukol natin. Banda rito mga tiyo. Doon kasi pupunta eh. <laughs> Uy, yan na naman oh. Hmm? Isa pa. Huli ka. Uy, laki, laki. Tinakbo na. <laughs> Laki. Uy, naku, sinabit. Yun lang kasi problema dito. Ayun. Ay, naku. Maliit pa din. Grabe, ang akala ko, ang laki. Biglang gumanon mga tiyo. <laughs> Ay, naku. Sumabit kasi sa ano mga tiyo. Naglalambing ka, boy. Ikaw kasi eh. Hindi ka humuli eh.
Ayan naman oh. Inuuga na naman mga toy. Grabe, ang dami palang isda rito. Oh. Grabe, nakikita nyo ba yun mga toy oh? Tinitikman-tikman lang konti. Galawin natin. Malaman natin pagka meron yun. Tatakbo ko. Tatakbo bigla. Ayan. Yan, yan, yan. Sige, sige. Takbo na. <laughs> Excited. Naalala ko talaga yun sa barangay ko pang mga toy. Spot natin. Di tinutuloy. Try nga natin mga toy. Baka meron na yan. Yan, yan. Uy! Huli na naman. Ay, sus! <laughs> Mamiso. <laughs> Ano ba naman itong isda rito? <laughs> Mamiso. <laughs> Dumayo pa tayo, napakalayo-layo. Ay, Diyos ko Lord, bigyan niyo naman po ako Lord ng ulam. Masarap pati naman ulam. Ayan dito, tilapia. <laughs> Kasi Jocelyn, ano gagawin natin kasi Jocelyn dito? <laughs> Uy. <laughs> Uy. Malalim pala itong lugar na to, mga tayo. Kakatuwa naman dito sa spot at napakaliit lang. Kala mo malapis pant eh. Dito lang pala man sa malapit oh. <laughs> Mga tayo. Oh. <laughs> Dito lang pala sa malapit. Dito lang pala sa malapit. <laughs> Ang laki pati oh. Ah, kayo ha. <laughs> Pinagkapahirap-hirapan pa tayo kanina pa mga <laughs> dito lang pala sa gilid. Grabe. <laughs> Ang dami na nila huli mga toy. Try natin ulit. Dito lang pala sa gilid eh. Yan oh. Oh. <laughs> Kakanday hirap-hirap pa tayo. Dito lang pala. Diyan lang pala eh. Sige nga, huliin mo nga ulit. Sige. Kagatin mo ulit. <laughs> Diyan lang pala eh. Oo, oo. Layo-layo natin ito isa.
<laughs> Nakakatawa naman kinagat bigla oh. Yan na naman tayo, yan na naman oh. Uy, huminto. Buh, yan na naman. <laughs> Huli na naman mga tayo. Dito lang pala mga tayo. Oh, bottom sit up yan mga tayo. Oh. <laughs> Dito lang pala sa gilid. Sinabitan mo pa yung kuya mo ha. Pagalitan ka. Matanda sa iya. <laughs> Uy, bulati.
Ginagawa mo.
Sir. <laughs> Oh, di ba mga tayo? Yan lang pala sa gilid na to. <laughs> Kuya Delphin, oh, nasa gilid lang pala dito. Ay, naku. Dapat ganyan niya. Yo, saan ka banda dyan? Oh, ayaw kasi tumayo eh. Bahala ka dyan. Ayun, nandun lang sa gilid ba tayo? Oh. <laughs> Ayun, nandun pa. Oh, grabe dito mga katoy. Oh. Kachoy Neil, oh, Riding Thunders T V. Philip Robles, dito lang. Sa, bu-, sa bungad. Dito lang, oh. Oh. <laughs> Ayun mga tayo. Yan, di lang kasi nakatayo tong ano to, pero kinikibit mga tayo. Oh, yan oh. Kulang kasi yung pamato eh. Sige, diretso mo. Uy, ay. <laughs> Kulang ang pamato pero ano natin to. Carry na natin yan. Bahala na yan kaysa yung wala tayong magamit. Sinabit ako mga tayo, nakaapat na ako sabit dun. Tinatakbo na ba tayo? Uy, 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 uy. Ganda sana kung ano eh. Yan, sige. Tinakbo na. <laughs> Tinakbo na mga tayo. <laughs> Ganda. <laughs> Oh, gandang size yan. Oh. <laughs> Grabe, magpo four fingers na yan. <laughs> Dito lang pala sa gilid eh. Mm. <laughs> Hindi kasi nakatayo. Kulang ng ano mga tayo, pabigat. <laughs> Ganito yung spot. Naalala ko tuloy mga tayo sa ano, sa barangay ano eh, Bagong Bayan, yung uh, corner na ano nung nagbaha. Yung sa gilid nung ginagawa lang riprap. <laughs> Grabe mga mamaw din mga tayo. Parang dito rin mga tayo. Pinagbabala ka na nga nila mga tayo, ano, balik rin daw tong water lily. <laughs> Video. <laughs> Nakapatay pala mga tayo <laughs> yung video natin. Mga tayo, nakaisang pula ano. <laughs> Grabe. Ang laki niya mga tayo. Uy, uy. <laughs> Umihi pa oh. Grabe, nakachamba tayo ang pulahan mga tayo. <laughs> <laughs> Tapos yung isang video, isa dito mga toy. Ah, dalawa pala. Dalawa yung walang video. <laughs> Ito pa mga toy, oh. <laughs> Grabe, ang gaganda pala rito mga toy. Puro pati dilawan. Sige, Ginoo. So, yung naman. Talaga dito lang mga toy, oh. <laughs> Sayang lang may video. Sus, Ginoo, oy. Grabe. Parang ano talaga mga toy, itong spot natin, parang ano yung kala sa may barangay, barangay Bagumbayan. Yung maliit na iskinita lang doon. Oh, ay sus, di na naman inabot. <laughs> Ay nako. Nako Dodong. <laughs> Kung inabot ka dong, prito ka dong. Grabe, harvest na sila doon mga toy. Dito lang yan mga toy sa may ano, bungad lang mga toy, no? Pagpasok nyo pa kanan. Yung is, yung ano, yung paakyat na papunta doon sa spot nila Kabingwit. Ayan. At tapos kay ano, Kuya Rinan ano, ay Kuya Rinan Romero, yung may love shot na pa, ay Kuya ah, tawag ito kay Kuya Francis Coronado yun, Kuya. Positive Kuya, maraming ano, ayungin. Notice kila ano, inis pala nila Kabiwas, tapos Kabingwit. Puro <laughs> kadagis yung mga biglang nawawala yung ano. Kinaganyan tapos may wala na pain. Sayang, mauubos na. Bulati ko ron. Sayang yung bulati. Pero trinay ko talaga mga ate, grabe, wala. Huli na naman mga ate, ang laki. Oh, di ba? Mapapasana all ka na lang talaga. Sabi ko. Ganda rito mga ate sa spot na ito mga ate. Kung hindi pa masyadong bulabog. Ang dami na kasi namin dito. <laughs> Nagsimula lang ako isa, tapos dumating si tatay. Ilan na yun sila? one, two, three, four, five, six, seven, eight. <laughs> Pang siyam ako. Sunod-sunod na dun sa kanila. Iubusin nyo yan. Pag nirespakan ko yan, akin na yan. <laughs> Ayan, mga toy, lasa tayo. Ako'y gutom na. <laughs> Layo-layo pa naman to.
Ay. Okay na ito mga tayo, papasensya nyo. <laughs> Pagtiyagaan nyo na itong mga natin ngayon, huli. Yung adventures natin. Pero ano mga tay, uh, update na lang to sa mga kasama kay anglers, no. Ito napakaganda mga tay, grabe. Tiyagaan nyo lang dito mga tay. Uh, bali siguro kung mamaya pa nakagat to pag sobrang ng init. Ah! Kasi dito mga tay, napakarami eh. Sa kabila. Balak na nga nila baliktarin eh. <laughs> Baliktarin na raw nila sa kangkungan eh. Kasi napakaraming kumakain ng ano, kangkong na tilapia dito oh. No, hindi ko rin mapukulang kasi. Eh kung dala ko lang sana yung taw-taw kong isa, pwede yan. Kaso malayo pa rin mga tay, hindi kakayanin. Hindi kakayanin na ano, mabatuan. Yan sana kung mabatuan yun mga tay sa gitna oh. Oh, sigurado yan. Sana makaisa pa tayo. Maraming maraming salamat sa inyo mga tay, sa mga lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel daw. Sana po ay nag-enjoy po kayo sa konting palabas. Ayan oh, maganda mga tay, kaya doon sa kabila oh. Lalaki oh. Oh. Grabe. Ang ano yan oh. four point two. four point two. <laughs> Malalapad doon eh. Kaya na nga ang bayabas doon. Wala tayong ano eh, kakilala. Kanina si tatay, nagkakwentuhan na kami. Umalis naman na. Naka ano siya rin kasi nakalaki ng ano, naka-boundary ng plapla doon. Pag na umuwi na kanina. Sabi ko kung naabutan sana videoin ko sana eh, pang highlight. Laki, grabe mo kasi. Siguro mga sa ano yun, mga eight fingers yun, mga ganun. No? Or seven, mga ganun. <laughs> Dumi na pati. Ito yung laki, oh. Diba? <laughs> Laki, oh. <laughs> Laki idol ah. <laughs> Winasiwas lang. Maganda pala mga puro ano, yung minsan may pula mga tayo, tapos ano, dilaw. Dilaw yun dito mga tayo, sarap yan sa bawal. Oh. Lagyan ng ano, ng kangkong. Oh. Sarap, tapos may sili. Sarap eh. Ay, mega mega shout out pala sa pinsan kong si Badong Bermeo. Manay Badong Bermeo at kay ano, kay Ate Prissy Lagrimas. Uh, at sa mga anak niya. Sayang manoy, di tayo nag-aabutan. Dapat nakauwi ako ng Bicol mga kapatid. Traffic kasi sa ano, sa may Ragay.
Okay, saka na lang tayo. Awa ng Diyos itong Holy Week mga toy. Para makapamiwas tayo rin sa sa malupit na spot ng Bicol. Sa may Rano. Pangalawang last na to ah. Uh, yun. Yan. Kagatin mo naman ito. Pang highlight ko lang guys oh. <laughs> Pero ang ganda na naman. Mga toy, ang ganda pa yung huli ko mga toy. Oh. Mga toy oh. Oh. Dami na yan mga toy. Kaso dalawa yung, ay tatlo. Tatlo yung walang video dyan. Ay, ah, apat. Apat pala yung walang video. Grabe, ang ganda naman. Oh, ay, oh, pulaw. Dilawan. Oh, dilaw po. Dami-dami na rin to. Okay na. Isa pa, isa pa. Doon sa malayo. Oh. Yan. Okay. Takbo mo na. Last na yan. Bahala kayo. Hindi na kayo makakatikim ng ano. Balik na ako sa ilog. So yun lang po muna mga toy. Oh, grabe. Hindi tayo masyadong ano mga toy. <laughs> Pasensya na mga toy. I-upload ko na lang ito mga toy, no. Bali, sayang din naman kasi ito. Bali, pang-update rin to sa mga kasama natin anglers to. So yan, mega mega love shoutout sa lahat ng G C na sinalihan ko ano. At yan, sa N C Anglers Group at Sukmon Anglers Group, uh, Bruce Anglers, Copy Fishing, yan, Master Fishing Group, yun, Talim Angler P H, yun, salamat, maraming maraming salamat. At Angler Philippines, yun, Mandaluyong Anglers, at uh, uh, Manila Anglers, yun, maraming maraming salamat sa inyo mga tayo, no? Sa lahat at sa pag-approve palagi ng mga uh, ini-share ko po sa inyong F B page. Yan, maraming salamat mga tayo. Pasensya na mga tayo, upload ko na lang to. Bali, ano ko lang to mga tayo, yung mga highlight lang na medyo maayos po. Yung i-upload na lang natin, no? Ang daming pumapasag na ano, dalag. Nahinginain na rin doon yung mga tilapia. Yan dyan, oh, ang dami dyan. Yan, doon. Kanina nandun ako nakahuli ng ano, pulahan, malaki. Di wala nang palang video. O yan, makasama natin <laughs> doon sa taas. Oh. Yung iba niya, nagsiuwian na. Thank you, thank you mga toy. Maraming salamat. Nandito tayo dumano. <laughs> Sa maliit na to. Papunta tayo doon sa taas. Construction area kasi ito mga ginagawang riprap para pang anti ano to, alon bagyo. Para di makarating dyan yung mga sobrang malakas na alon ba. So yun, thank you, thank you so much. Thank you po. Thank you Jesus sa blessing.
A few moments later.
Yan mga toy, nakaisa pa tayo. <laughs> Tara ko dun mga sa may butas na yun. Oh. Yun oh. Oh. <laughs>
<laughs> Di ba mga choy? Doon talaga mga kachoy, oh. Sinasacrifice ko sa itong ano ko, yung bottom sit up ko eh. Tumama pa. <laughs> Thank you, Lord. Okay, uwi na talaga. Thank you. Ayun mga toy, ay ayan mga toy, tumabol pa oh. <laughs> Oh, di ba? Ang dami niyan mga toy. Thank you, Lord. Oh, di ba?